Ang mga introvert na tao ay gumagalaw sa mundo na parang mga anino. Naroroon ngunit hindi madaling maabot. Maaaring taglay nila ang kagandahan, talino o tahimik na kapangyarihan, ngunit kapag nag-reveal sila ng sobra o kapag nagmukha silang aware tungkol dito, nababasag ang hiwaga. Sa sandaling maghanap sila ng pagkilala sa mata ng iba, guguho ang aura at ang misteryo ay nagiging lantad. Kaya't madalas sa mga introvert ay umiiwas tumingin, kahit pa sila ay naroroon sapagkat ang kanilang lakas ay hindi nakasalalay sa pagpapakita, kundi sa pagtatago. Ang kanilang katahimikan, ang kanilang kawalang kibo, at ang pagtangging tugunan ang mga mata ng iba, yun mismo ang nagiging sandata ng kanilang presensya na kumukuha ng atensyon nang hindi kailanman humihingi nito. Narito ang mga dahilan kung bakit bihirang tumingin ang mga taong introvert. Number one. Ang pagtingin ay naglalantad ng sobra. Para sa karamihan, ang pagtingin sa mata ng iba ay simpleng asal lamang, isang sandaling kilos para ipakita ang iyong presence. Pero para sa mga introvert, hindi ganun kababaw ang isang titig. Hindi lang sila tumitingin sa ibabaw, tumatagos sila. Binabasa nila ang mga maliliit na pahiwatig. Ngunit ang panganib ay hindi lamang nasa kung ano ang kanilang nakikita, nasa kung ano rin ang kanilang naibubunyag. Kapag ang isang introvert ay tumitig ng matagal, kusang lumalabas ang bahagi ng kanilang kamalayan. Nararamdaman ito ng iba, ang nakakakilabot na pakiramdam na parabang nababasa sila na parang bukas na libro. Nakakailang ito, walang gustong makita ng tuluyan. Ngunit mas delikado yung mismong introvert na nagiging vulnerable. Sa oras na hayaan nilang magtagal ang kanilang titig, inaamin nila ang kanilang kamalayan, interes at kaalaman. Bigla silang nagiging markado, hindi na invisible. Kaya't ang pag-iwas ng eye contact ay hindi kahinaan. Ito ay paraan ng pananatili sa kontrol. Dahil ang sobrang pagtitig ay parang pagbubunyag ng mga baraha. At alam ng mga introvert na ang pinakamalaking lakas nila ay ang pagtatago nito hanggang sa tamang oras. Number two, misteryo ang panangga ng mga introvert. Ang misteryo ay isa sa pinakamatandang kinatatakutan ng sangkatauhan. Kinatatakutan natin ang mga bagay na hindi natin masukat, ang mga hindi natin kayang unawain, at likas na nauunawaan ito ng mga introvert. Sa pagpipigil ng kanilang titig, itinatago nila ang pinaka-revealing na kasangkapan ng koneksyong pantao, ang mata. Sa ganitong paraan nagiging hindi mabasa ang kanilang pagkatao. Kapag may tumangging tumingin sa iyong mata, nagsisimula ang mga tanong. Ayaw ba nila sa akin? May tinatago ba sila? O may nalaman ba sila tungkol sa akin na ayaw kong mabunyag? Habang tumatagal ang katahimikan, lalo ring bumibigat ang pagdududa. At sa loob ng pagdududang yon, naiipon ang kapangyarihan.
Hindi kailangan ng mga introvert na magpakitang gilas, magsalita ng malakas o magdeklara. Ang kanilang katahimikan ay ang kanilang presensya. At ang kanilang pagtangging tumingin ay ang kanilang panangga, isang harang na nagiiwan sa iba sa pagdududa. Hindi tiyak kung sila ba ay walang halaga o lubhang mapanganib. Ang misteryo ay hindi nangangailangan ng paliwanag. Ito ay nabubuhay ng mas malakas kapag hindi sinisira. At wala nang mas nakakaunawa pa nito kundi ang mga introvert. Number three, ang mata ay nagko-confess bago pa magsalita ang bibig. Maaaring praktisin ang mga salita, maaaring ipilit ang peking ngiti. Pero ang mata, ang mata ay raw na katotohanan. Naglalabas ito ng mga bagay na tinatanggihan ng bibig. At para sa mga introvert na buong buhay na nagbabantay ng kanilang panloob na mundo, ang kanilang titig ay ang nag-iisang pinto na hindi nila lubusang maisasara. Isipin ang sandali ng matinding lungkot, ngunit sinasabi pa rin ng labi na ayos lang ako. Ang mata agad ay nagtataksil sa kasinungalingan, o yung minsang pagpipigil ng galit sa ngiti ng pagkamagalang, ngunit ang apoy ay kumikislap pa rin sa mga mata. Para sa mga introvert, mas matindi ang panganib na ito dahil sa lalim ng kanilang damdamin, ang kanilang mata ay parang karagatan, at ang karagatan ay imposibleng itago kapag matagal na tinitigan. Kaya mas pinipili nilang umiwas. Ang pagtingin sa mata ng iba ay parang pagbubunyag ng mga lihim na maingat nilang itinago, mga pagnanasa, mga takot, mga hinala o mismong pag-ibig. Ang pagtitig ay pagtatapat, kaya't binabantayan nila ang kanilang mga mata na parabang banal na kasulatan. Hindi dahil sila ay mahina, kundi dahil alam nila na ang pagbubunyag ay kapangyarihan at ang kapangyarihang hindi pinoprotektahan ay kapangyarihang nawawala. Number four, nanganganib ang mga introvert sa enerhiya ng iba. Ang pagtitig ay hindi lang simpleng kilos ng paningin. Ito ay palitan ng enerhiya. At ang mga introvert na sobrang sensitibo sa emosyon ng iba ay nasa panganib na masyadong mag-absorb. Minsan sapat na ang isang saglit na titig upang sumipsip ng kaba, takot o pait ng isang tao, at kapag na-absorb na, nananatili ito sa kanila. Ito ang sumpa ng malalim na pagiging sensitibo. Ang makakita ay ang mag-absorb, at ang mag-absorb ay ang magdala. Halimbawa, ang paglalakad sa isang crowded na silid at maramdaman ang pira-pirasong bigat ng mga unspoken tensions na bumabaon sa iyong kaluluwa. Kaya't madalas na nakatungo ang mga introvert, umiiwas sa tingin at lumulubog sa katahimikan. Hindi dahil takot silang humarap, kundi dahil ang direktang pagtitig ay katumbas ng pag-ako ng kaguluhan na hindi naman sa kanila.
Sa pagprotekta ng kanilang mga mata, pinoprotektahan nila ang kanilang espiritu. Nauunawaan nila ang nakatagong katotohanan na hindi lahat ng mata ay karapat-dapat tumbasan ng titig. Minsan ang pinakadakilang anyo ng pagtatanggol sa sarili ay ang simpleng huwag tumingin pabalik. Number five, nasisira ang strategic invisibility ng mga introvert. Ang mga introvert ay mga maestro ng pagiging naroroon ng hindi napapansin. Kaya nilang manatili sa isang silid nang hindi nagdudulot ng ingay. Kaya nilang dumaan na parang aninong kumokolekta ng lahat ng detalye, ngunit hindi nag-iiwan ng bakas. Ang invisibility na ito ay hindi kahinaan. Ito ay tactical na talino. Ngunit nasisira ito ng titig. Sa oras na magtagpo ang kanilang mga mata at ng iba, sila ay napapansin. Hindi na sila nakatago. Biglang napupunta sa kanila ang atensyon. Kasama nito ang mga tanong, ang mga usisa, at ang mga posibleng komprontasyon. Agad na nawawala ang estratehiya ng pagbe-blend. Ang invisibility ang pinakamalaking kapangyarihan nila. Ang magmasid ng hindi nakikita, ang magplano ng hindi naaantala, ang maghandle ng kapangyarihan sa katahimikan. Ngunit ang sobrang pagbubukas ng mata ay sumisira sa balabal na ito. Para sa mga introvert, ang pagpili na huwag tumingin ay ang kabayaran upang manatiling hindi nakikita. At ang pagiging hindi nakikita ay madalas ang kanilang pinakamataas na bentahe. Number six, ang mata ng mga introvert ay maaaring mag-udyok ng inggit o hinala. May nakakailang na katangian ang titig ng isang introvert. Mabagal, mas matalim at mas mabigat ito kaysa sa karamihan. Kapag tumingin sila, pakiramdam ng iba ay hindi lang sila tinitignan, kundi pinagmamasdan din hanggang sa kaluluwa. Ang ganitong intensity ay bihirang tanggapin ng bukas palad. May ilan na binabasa ito bilang kayabangan. Ang iba naman ay itinuturing itong panghuhusga. Meron ding nakadarama ng selos o pananakot, tila natitreten ng bigat ng katahimikan sa titig. Kahit hindi sinasadya, nanganganib ang mga introvert na maghasik ng hinala o pagkamuhi sa iba sa pamamagitan lamang ng pagtingin. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang pagpipigil. Sa hindi palaging pagtitig, naiiwasan ng mga introvert ang mga alitang hindi kailangang magsimula. Hindi sila pupukaw ng inggit, hinala o defensive na asal mula sa mga taong masyadong marupok para kayanin ang ganitong uri ng pagtitig. Minsan, hindi takot ang pag-iwas ng titig. Ito ay awa. Number seven, ang pagtingin ay nagpapakain sa mga maling tao.
Ang atensyon ay isang uri ng pagkain at may mga taong adik dito. Ang mga narcissist, mga manlilinlang, at mga taong sabik sa pagpapatunay ay nabubuhay sa pagiging nakikita kahit sa pinakasaglit. Para sa kanila, ang kahit anong pagkilala ay gasolina. Likas itong nauunawaan ng mga introvert. Alam nila na kahit isang sulyap ay maaaring magbigay lakas sa maling tao. Ang pagtitig sa isang mapanlinlang ay parang pagtanggap na totoo ang kanilang ilusyon, pagbibigay ng entablado na kanilang kinahuhumalingan. Kaya't sa pagtanggi ng mga introvert na tumingin, ginugutom nila ang mga ito. Ang kawalan ng pagkilala ay mas masakit kaysa sa direktang pagtuligsa. Ito ay isang kawalan na nag-aalis sa mga parasite ng kanilang kabuhayan. Mas malakas pa kaysa sa salita ang kanilang katahimikan. Ang pag-iwas ng tingin ay malinaw na deklarasyon. Hindi ka makakakuha ng lakas mula sa akin. Number eight, binabantayan ng mga introvert ang kanilang panloob na narrative. Bawat tingin ay nagtatanim ng bagong istorya sa isip ng iba. Ang isang saglit ng paghinto ay nagiging hinala. Ang isang tingin ay nagiging interes. Ang matagal na titig ay nagiging pagkahumaling. Totoo man o hindi ang mga kwentong ito, kumakalat ang mga ito kapag nailabas na. Ang mga introvert na naninirahan sa maingat na iningatang panloob na mundo ay alam ang panganib na ito. Pinoprotektahan nila ang kanilang sariling narrative na para bang kayamanan. Ayaw nilang lumikha ang iba ng mga alamat tungkol sa kanila base lamang sa isang sulyap, kaya't pinipili nilang huwag tumingin. Hinahayaan nilang manghula ang iba, mag-imbento at maghabol ng mga sagot na hindi nila kailanman makukuha. Sa ganitong paraan, ang mga introvert ang nananatiling may akda ng kanilang sariling misteryo. Sila ang may kontrol sa kung ano ang ibinubunyag at kung ano ang mananatiling hindi malalaman. Ang hindi pagtitig ay hindi pagtakas. Ito ay pagiging may akda. Tinitiyak nitong ang kwentong ikakalat ng iba ay hindi kailanman lalayo ng masyado sa katotohanan. Number nine, ang titig ng mga introvert ay maaaring maging hypnotic nang hindi sinasadya. May kakaibang magnetismo sa titig ng isang introvert. Hindi nila sinasadyang manukso, ngunit ang lalim ng kanilang mata ay may hatak. Madalas ang iba ay nakakaramdam na sila ay nakikita, nauunawaan, kahit sa pinakamaikling pagtagpo ng titig. At para sa ilan, ito ay nagiging nakaka-addict. Ngunit ang pagkahumaling ay maaaring maging obsession. Ang taong nakaramdam ng napansin ay maaaring maging masyadong umasa, kumakapit o nanghihimasok, sugapa sa muling pagharap ng bihirang pagkilalang yon.
Ang mga introvert na kailanman ay hindi naghangad na magpaalab ng ganong kagutuman ay biglang nabibigatan sa mga bigkis na hindi nila pinili. Ito ang dahilan kung bakit natututo silang magpigil. Alam nila na ang kanilang titig kapag pinakawalan ay hindi laging inosente. Isa itong anyo ng hindi sinasadyang mahika, kayang makabighani ng iba sa paraang komplikado para sa kanilang tahimik na pamumuhay. Mas mainam na itago ang ganitong uri ng sumpa. At number ten, ang tunay na kapangyarihan ay nasa pagpipigil. Ito ang pinakamatinding katotohanan tungkol sa titig ng mga introvert. Ang pinakamatinding kapangyarihan nito ay hindi sa paggamit, kundi sa hindi paggamit. Ang direktang pagtitig ay isa ng pahayag, ngunit ang pagtangging tumingin ay mas malakas pa. Kapag may umaasa ng pagkilala ngunit hindi ito natanggap, ang katahimikan ay nagiging multo. Kapag may nananabik sa atensyon ngunit ipinagkait, ang pagkakait ay mas tumatagos kaysa sa anumang puna. Sa pagpipigil, binabaliktad ng mga introvert ang balanse ng kapangyarihan. Sila ang nagtatakda ng mga tuntunin ng pakikisalamuha, hindi sa pagbibigay kundi sa pagtanggi. Ang kanilang katahimikan ay nagiging sandata. Ang kawalan ng titig ay mas makapangyarihan pa kaysa sa presensya. Ang kapangyarihan sa huli ay hindi tungkol sa pagpapakita ng puwersa. Ito ay tungkol sa paglikha ng kawalan ng balanse na hindi kayang baliwalain ng iba. At para sa mga introvert, ang pagtangging tumingin ay nakakamit ang kawalan ng balanseng ito ng may nakakatakot na presisyon. Para sa mga introvert, ang huwag tumingin ay hindi kahinaan. Ito ay mastery. Hindi basta ibinibigay ang kanilang mga mata. Hindi nila ikinakalat ang kanilang atensyon na parang barya sa hangin. Alam nila ang halaga ng kanilang titig. Alam nila ang panganib nito. At alam nila na sa pagpipigil, napapanatili nila ang parehong enerhiya at misteryo. Hinahangad ng mundo na malaman kung ano ang nakatago sa likod ng kanilang tahimik na mga mata. Ngunit sadyang tinatago ito ng mga introvert dahil ang misteryo kapag nabasag ay hindi na muling mabubuo. Ang pagpipigil ay pananatiling hindi malalapitan at ang pagiging hindi malapitan ay pagiging makapangyarihan. At kaya ang katahimikan ng kanilang pagtanggi ang nagiging pinakamalakas na presensya sa lahat. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, yes, relate ako dyan, Sir A P. Good evening. Few years back, may ka-workmate akong introvert. Tulad ko, magaan siyang kasama. Wala kaming dull moments at match ang enerhiya namin. Nakalungkot lang nung na-assign na ako sa ibang lugar. Salamat po Sir A P sa episode na to. God bless po palagi.
Sabi naman ni Ayek, ito na ang nai-experience ko ngayon. Katahimikan laban sa katahimikan. Siya na kaya ang aking twin flame? At tayo naman kay Gretchen Marie Kayanan, good evening. So in love to find same soul. Hulog ng langit talaga. Thanks, Sir A P. At shoutout din kay Sabotahe Rap Vlog, Junjun Perang, Luna, Emma Villanueva, Lorena Bintas, Arnold Senatin, R J Mera, Pax Tumulak, Annalyn Granada, Kay Molino, Ramlat, Jola Short Video, at kay Kati. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may mahiwagang connection kapag nakahanap ng kapantay ang isang introvert? Panoorin mo sa video na to.